How do you prioritize your emotional well-being?
Nung una, hindi ko, paano ko ba to yung ano, parang sabi ko, kaya ko ba to, ganyan. Hindi ako nakakatulog sa gabi, no? Nagkaroon ako ng anxiety, nagkaroon ako ng ano, na parang lahat, galit ako sa tao, parang ganon. Para bang feeling ko, pinagkakaisahan ako, yung ganon. Eh, minsan, di ba, pagka, minsan may mga post about yung pinagdaanan namin ng ex ko, parang feeling ko, ba't parang mas kinakampihan nyo to? Ba't parang lahat kayo kampi dyan? Tapos lumalabas na ako yung bitter, ako yung, huy, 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 huy. Ako yung biktima dito, ako yung nanay, ako yung... Pero ba't lahat kampi doon? Yun, nakaano sa akin yun na nagkaroon ako ng anxiety, na ano. Kasi nga, pabiktim siya. <laughs> Pabiktim siya.